Pag-usapan natin ang tungkol sa tanong ng isang subscriber natin na kung pwede ba siyang bumalik sa trabaho pagkatapos niyang mag-resign. Sa ating batas, ang patakaran sa resignation ay nasa ilalim ng Article 300 ng Labor Code. Dalawang klase ang resignation dyan, merong voluntary at merong involuntary. Ang karamihan ng kababayan natin, ang alam nila ay isang klase lang yung resignation. Basta umalis kayo na yon. So wala silang konsepto ng voluntary at involuntary. Dapat maintindihan yan para sa pagpapaliwanag natin mamaya. Shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay sa ating YouTube channel, mga subscribers natin dyan, tsaka yung mga followers natin sa ating Facebook page na Atty. Elvin. Singit na lang natin dito. Okay, so yung ating subscriber, so malamang nag-resign ito, so hindi niya in-specify kung siya ay pinuwersa, pinilit o voluntaryo siyang nag-resign, no? Kaya sasagasaan natin yung dalawang konsepto na yan sa pag-discuss nitong topic na to. Ang resignation, siyempre, ito yung umaayaw na sa trabaho, nag-submit, so kinuha ng HR o ni-receive ng HR, and then siyempre, na-expect niya na mag-clearance na siya, tapos may final pay. Pero yun na nga, I don't know, for some reason, nagbago siguro ang isip niya, gusto niya bumalik sa trabaho. So ang question, may babalikan pa ba siya? Pababalikin pa ba siya? Papayagan pa ba siyang mag reassume ng kanyang position, no? Bago natin i-discuss yan, panoorin niyo muna ang ating YouTube rules. Guys, paalala lang, importante ang ating YouTube rules ha, para maintindihan ninyo kung ano ang nature ng participation ninyo dito sa aking channel. Pag nag-comment kayo, pag na-mention yung mga pangalan ninyo, yung handle ninyo sa YouTube channel ninyo, no? So, ito, isisingit natin dito. Okay, balik tayo dun sa ating discussion. Resignation. Ang patakaran sa resignation ay sa Article 300 ng ating Labor Code. Sa Labor Code, nakalagay dyan, ang empleyado na nag-resign, eh, pwede siya mag-submit ng kanyang resignation for whatever reason, no? Personal reason niya, halimbawa. Doesn't matter kung ano yung personal reason mo eh. Dahil halimbawa, alis na sa trabaho, dahil uwi na ng probinsya, mag-aasawa na, magninegosyo na lang, o basta gusto na lang tumambay sa bahay, eh, sawa na sa Kakagising sa umaga tapos papasok sa trabaho, gusto niya namang tumambay. Eh, wala tayong <laughs> magagawa, yan ang sarili mong rason, hindi naman bawal sa batas yan. Kung ganyan ang rason mo sa pagre-resign, di go ahead, be the absolute tambay sa bahay, ano. Ngayon, mayroon namang klase ng resignation sa Article 300 nga, sinasabi natin na dahil sa unbearable treatment, no, sa severe na abuse na nakukuha niya mula sa kanyang employer, no. So actually grounds for constructive dismissal yung mga ganon, na making his life inconvenient, no, prejudicial yung mga ganyan, yung kanyang work environment. And then pagka mga ganon, involuntary resignation yun, no. Now, hindi naman nilinaw ng ating subscriber sa kanyang question kung anong sitwasyon ng kanyang pag-resign. So, i-cover natin ang lahat ng basis na yan. Ngayon, ang resignation, as a rule, ito yung tipong pinuputol na ng empleyado ang relasyon, di ba? Kasi nga, when you apply for employment and you get accepted in employment, it's like a contract din, no? Sa ating civil code, ang kontrata, merong tatlong elements yan, di ba? Consent, object, at saka yung consideration, ano? So, ganun din dito sa employment contract, no? Parang may ganyan din yan na yung consent, yung tipo nag-apply ka, tinanggap, or inofferan ka ng trabaho, tinanggap mo, meron consent, no? May object, employment, tapos obligation, trabaho, sahod, ganyan, ano? Consideration yun, ganun, sahod. So, yun ang mga elemento na pumapasok diyan para magkaroon ng tinatawag na elements of a contract. Ang pinagkaiba lang kasi ng employment contract sa ordinary contract, yung employment contract, yan ay imbued with public interest, no? Pag sinabi mong imbued with public interest, pinakikialaman niya ng ating pamahalaan, ng ating gobyerno, kasi nga, sabi niya, ang labor daw sa isang sitwasyon ay mahina, no, sa mahinang party sa isang relationship, no? Kaya kasi nga pwede siyang apihin kung talagang mapang-abuso yung employer, no? So that's why kailangan niya ng tulong ng gobyerno. So sa mga ganong pagkakataon, ang ating employment contract ay imbued with public interest. Kapag siya ay halimbawa inagrabyado unjustly, then papasok ang gobyerno para bigyan siya ng tulong, no, sa kanyang sitwasyon. Merong Realistic point yung ganyang pananaw ng ating batas, no? Kasi halimbawa, nilagay dyan sa kontrata na hindi siya entitled sa mga labor benefits gaya ng holiday pay, tapos pina-waive sa kanya yung 13th month, tapos pina-waive sa kanya yung overtime pay sa kanyang overtime work, yung mga ganon. Kung ang isang tao nangangailangan ng trabaho, eh malamang mapapayag yan dahil siyempre economic dependence, ano. Pero dahil nga sa ang ating batas, sinasabi niya na pwede niyang pakialaman ang mga ganyan na imbued with public interest kapag yung interest ng publiko na yung nanganganib, eh pwedeng iset aside yung kontrata na yan. Kasi gaya nga yan, kung civil code lang ang pag-uusapan, merong autonomy of will of the parties na prinsipyo dyan. Ang ibig sabihin, the parties can stipulate, establish any stipulation clause, yung mga ganyan, as long as they are not contrary to law, morals, good customs, public order, public policy, no? Pwede yan. So kung halimbawa, kung ordinaryong kontrata lang yan, na pagkasunduan ninyo walang ganito, walang ganyan, walang ganyan, di walang ganon, no? Basta walang nagbabawal sa batas. Normally, sa mga civil code na kontrata, bibihira lang naman ang may restriction ng batas dyan, no? Halimbawa, contract of lease, contract for painting, contract for ganyan, mga contract of sale, wala namang ano yan eh, wala namang masyadong restrictions dyan eh, no? Pero hindi mo ma-i-apply na absolutely ng ganun sa employment contract kasi ang employment contract, pinakikialaman yan kasi it is imbued with public interest. Kapag agrabyado yung labor at halata na mayroong violation sa kontrata, isa-set aside yung kontrata. Gaya niyan, halimbawa, sa example natin kanina, in-stipulate nila na walang payment for 12 holiday pays, regular holiday pay, walang ganyan. Tapos walang payment for 13th month pay. So, while pumirma ang empleyado sa ganong kontrata, pwedeng iset aside ang kontrata na yan kasi yan ay contrary to law. Kasi mandatory sa PD 851 ang pagbibigay ng 13th month pay at ang regular holiday pay as long as ang number of employees ay nasambot, obligado ang employer na magbigay ng regular holiday pay, no, pag basta covered siya. So, ganun ang ibig sabihin ng imbued with public interest. So, ganun din ang pagdating dito sa employment. Nagkasundo na sila, then nung nagkasundo sila, nagkapirmahan na, nagkaroon ng vinculum juris. Ibig sabihin, nagkaroon na sila ng tie that binds them, meron ng employer-employee relationship. Sa kanilang relasyon ngayon, ang kanilang relasyon ay pwede ring putulin yan, no? Putulin, either party ang pwede magputol niyan. Si employer pwede niyang putulin kapag merong just cause. Halimbawa, nakagawa ng mali under Article 297 of the Labor Code, o merong authorized cause, merong business situation na nagbunsod kung bakit kailangan niyang putulin, gaya ng mayroong Nag-install siya ng labor saving device, nag-redundancy siya, nag-retrench siya, nag-close, ng department section, etc. Pwede rin putulin niya ng empleyado sa side niya sa Article 285. Yan ang topic natin ngayon. Na, now, kung nagpinutol ni employee yan, nag-submit siya ng kanyang resignation, at yan ay tinanggap, no issue, personal reason, no, sa paragraph A ng Article 300. Pag walang ibang issue, basta gusto niya lang bumitaw, pag tinanggap ang kanyang resignation, wala na yan, putol na ang kanilang relasyon. So pag pinutol ang relasyon ninyo, wala ka nang babalikan, no? So kung babalik ka man, ang tanong dyan, depende kung papayag yung employer. Kapag pumayag siya, then well and good, ibig sabihin gusto ka niya. So magsisimula ka na naman, no? Ibig sabihin, parang bagong empleyado ka na naman kasi pinutol na yung una eh, di ba? Pinutol na yon. So parang ano din yan, parang relasyon din, nakipag-break ka, tapos ngayon gusto mo makipagbalikan, depende sa kanya kung tatanggapin ka pa ba niya, kung mahal ka niya, di ba? So employer ganun din. Pag nakita ng employer na asset ka, okay ka naman, walang problema sa'yo, then malamang tanggapin ka niyan, no? Yung alam, magsisimula ka, mawawala yung tenure mo na dati. Ngayon, kung ang resignation mo naman ay may ibang kwento, halimbawa, inaabuso ka, minumura ka araw-araw, tuwing pupunta ka ng opisina, eh, lahat na lang ng pang-aalipusta ginagawa sa'yo, tapos pinapakitaan ka ng hindi maganda, tapos halatang talagang pinipwersa ka na. So napilitan ka nang mag-resign, no? Pinipilit ka nang mag-resign, inaasar ka na lang, no? Para maparesign ka. So hindi ka na isinasama sa mga employee function na dapat kasali ka naman, yung mga award na dapat ano, hindi ka sinasama, no? Tapos nilipat ka ng pwesto na demotion pa ang nangyari, no? Tapos meron ka pang mga benepisyo na dapat nakuha mo na hindi binigay sa'yo. So nagiging inconvenient, nagiging unbearable treatment na, no? Minumura ka, abusive na yung employer mo sa'yo, then napasubmit ka ng resignation. Kung nag-submit ka ng resignation under that condition or situation, then pwede mong i-demand na ibalik ka sa trabaho mo, no? Kasi sasabihin mo na naparesign ka lang dahil nga sa ganito, ganyan, no? Isa pa pala, maraming ganitong kwento na sinasabihan sila na, oh, eh magsasarado ang kumpanya or lilipat na tayo. Ngayon kung gusto mo mabigyan ka ng separation pay, mag-resign ka lang, no? Eh ngayon, nung naparesign, hindi naman binigyan ng separation pay. O di, siyempre, parang hindi nasunod ang kanilang usapan na akala ko ba pag nag-resign ako may separation pay. Tapos gilang pinulosopo ka pa. Eh sa ilalim ng ating Labor Code, Article 285, wala namang separation pay pag nag-resign eh. Sa Article 298 lang yun at saka 299. Eh ikaw nag-resign ka. Eh ma'am, di ba sabi mo nga pag nag-resign ako, meron akong separation pay. Eh, wala tayong ganung usapan. O, patay tayo ngayon dyan pag gano'n ang nangyari sa kanilang diskusyon, no? So in that case, pwede niyang sabihin, eh ma'am, balik niyo na lang ako sa trabaho, papasok na ako bukas, gano'n naman pala eh.
Eh, hindi naman pala nasunod ang usapan natin, di babalik ako. Then in that case, yes, may karapatan siyang bumalik sa trabaho kasi hindi naman pala siya dapat nag-resign, niloko lang siya, no? Parang ganyan. Ganun din ang mangyayari kapag halimbawa, puwersa ka lang, tinakot ka lang, then balik na lang ako, ma'am, kasi tinakot lang pala ako, pinwersa lang ako, hindi naman pala ganun yun eh, no? So hindi, ayaw ko sanang umalis eh, kaso sa ganung sitwasyon eh, napa-resign ako, babalik na ako. Pag hindi siya bumalik, pag hindi siya pinabalik, hindi tinanggap, then that's the time na meron siyang karapatan mag-file sa labor ng kaso, no? So humingi siya ng assistance, mag-request for assistance siya under the SENA rules, no? So speaking of SENA rules pala, palabas na ang ating gabay, ultimate gabay sa mga patakaran sa SENA. Ano ang mga diskarte kapag ka ikaw mag-file ng kaso sa SENA? Nandito sa gabay na ito, sa ating ring bound na printed copy na gabay, no? Orderin nyo na lang ito sa LVS website kapag available na. Pwede nyo rin pick upin sa opisina, no? Baka i-share ko dito yung link ng product na to, no? Ito yung inaantay ng karamihan kasi marami silang gustong malaman sa SENA at pag-file ng kaso, ano ba mga diskarte, ano ba mga dapat nilang tingnan, ano ba mga dapat nilang paghandaan. Nandito lahat yun. Okay? So guys, yun ang ating rules dito sa ang ating discussion, no, na kung pwede ba niyang balikan ang kanyang trabaho. I-summarize natin, kung yan ay voluntary, wala na. So depende yan sa employer kung papayagan ka pa niya bumalik o hindi na. Ngayon, kung involuntary yan, yes, may karapatan ka. Pag hindi ka tinanggap, then pwede ka mag-file ng labor case. Guys, I hope you learned something from this video, and if you do, please share this with your friends, your colleagues, your family members, your loved ones, or any person you think may benefit from the information that we're sharing here. And of course, from the bottom of my heart, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next videos. God bless.